Naramdaman mo na ba ang tahimik na hatak, isang bulong mula sa uniberso na hindi mo kayang baliwalain? Ngayong gabi, may kakaibang tawag na binabanggit ang iyong pangalan. Si Baba Vanga, ang mahiwagang manghuhula na nakakita ng napakaraming kapalaran, ay nag-iwan ng isang lihim na mensahe para lamang sa iyo. Hindi ito basta-bastang video, sapagkat ang iyong maririnig at sasabihin bago ka matulog ngayong gabi ay maaaring magbago ng lahat. Ang iyong swerte, pag-ibig, landas, tila pati ang uniberso ay handa ng tumugon. Huwag mo itong ipagsawalang bahala. Panoorin ng mabuti, pakinggan ng maigi, at ihanda ang iyong sarili sa pagbabagong maaaring tuluyang magpabago ng iyong buhay. Maligayang pagdating, mahal na kaluluwa. Ngayong gabi, direkta kang kinakausap ng uniberso, sa mga paraang marahil ay iyong naramdaman, ngunit hindi mo lubos na naunawaan. Si Baba Vanga, ang alamat na manghuhula, ay nag-iwan ng mga mensaheng nakalaan lamang para sa mga handang makinig, yaong mga puso ay bukas sa kapalaran at pagbabago. Maaaring matagal ka nang nakakaramdam ng pagkabalisa, nakakakita ng mga palatandaan sa iyong mga panaginip, o tila may hatak sa iyong dibdib na hindi mo maipaliwanag. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga bulong mula sa kalawakan, mga pahiwatig na gumagabay sa iyo tungo sa nakatakda para sa iyong kapalaran. Habang pinapanood mo ang video na ito, hayaan mong maramdaman ang bawat banayad na senyales, bawat mahinahong tulak, at bawat tahimik na mensaheng pumapalibot sa iyo. Buksan mo ang iyong puso, pagkatiwalaan ang iyong kutob, at ihanda ang iyong sarili na matuklasan kung paano maaaring gisingin ng isang simpleng parirala bago matulog ang enerhiya, baguhin ang iyong landas, at magdala ng mga biyayang hindi mo kailanman inakala. Naramdaman mo na ba ang tahimik na hatak, isang bulong mula sa uniberso na hindi mo kayang baliwalain? Ngayong gabi, may kakaibang tawag na binabanggit ang iyong pangalan. Si Baba Vanga, ang mahiwagang manghuhula na nakakita ng napakaraming kapalaran, ay nag-iwan ng isang lihim na mensahe para lamang sa iyo. Hindi ito basta-bastang video, sapagkat ang iyong maririnig at sasabihin bago ka matulog ngayong gabi ay maaaring magbago ng lahat. Ang iyong swerte, pag-ibig, landas, tila pati ang uniberso ay handa ng tumugon. Huwag mo itong ipagsawalang bahala. Panoorin ng mabuti, pakinggan ng maigi, at ihanda ang iyong sarili sa pagbabagong maaaring tuluyang magpabago ng iyong buhay. Maligayang pagdating, mahal na kaluluwa. Ngayong gabi, direkta kang kinakausap ng uniberso, sa mga paraang marahil ay iyong naramdaman, ngunit hindi mo lubos na naunawaan. Si Baba Vanga, ang alamat na manghuhula, ay nag-iwan ng mga mensaheng nakalaan lamang para sa mga handang makinig, yaong mga puso ay bukas sa kapalaran at pagbabago. Maaaring matagal ka nang nakakaramdam ng pagkabalisa, nakakakita ng mga palatandaan sa iyong mga panaginip, o tila may hatak sa iyong dibdib na hindi mo maipaliwanag. Hindi ito mga pagkakataon lamang.
Ito ay mga bulong mula sa kalawakan, mga pahiwatig na gumagabay sa iyo tungo sa nakatakda para sa iyong kapalaran. Habang pinapanood mo ang video na ito, hayaan mong maramdaman ang bawat banayad na senyales, bawat mahinahong tulak, at bawat tahimik na mensaheng pumapalibot sa iyo. Buksan mo ang iyong puso, pagkatiwalaan ang iyong kutob, at ihanda ang iyong sarili na matuklasan kung paano maaaring gisingin ng isang simpleng parirala bago matulog ang enerhiya, baguhin ang iyong landas, at magdala ng mga biyayang hindi mo kailanman inakala. Maaaring maramdaman mong ang mga damdaming lumilitaw ay pamilyar ngunit bago rin. Marahil ito'y pananabik, bahagyang kaba, o kakaibang kilig sa dibdib. Ang lahat ng emosyon na ito ay paraan ng uniberso upang ipakita kung saan mo dapat ituon ang iyong pansin. Yakapin mo ang mga ito, huwag mong itaboy. Bawat damdamin na nararanasan mo ngayon ay isang piraso ng palaisipan, isang palatandaan na nagtuturo sa iyong tadhana. Habang pinapanood mo ang video na ito, pansinin kung ano ang pinakatumimo sa iyo. Isa bang alaala, pangalan, pakiramdam, o palatandaan sa iyong buhay na patuloy na lumilitaw? Ang mga ito ang mga marka ng tadhana, ang unang hakbang sa pagtuklas ng mga misteryong ginagabayan ni Baba Vanga para sa iyo. Hindi ka nag-iisa at ang mga palatandaang ito ay hindi kailanman basta-basta. Ang mga ito ay malalim na personal, isinulat mismo para sa iyong puso at sa paglalakbay ng iyong kaluluwa. Tandaan mo, ang iyong buhay ay palaging ginagabayan ng mga di nakikitang kamay, mga enerhiyang tumutugon sa iyong puso, sa iyong mga kilos, at sa iyong mga hangarin. Ngayong gabi, hayaan mong madama, maalala, at mapansin ang delikadong sayaw ng tadhana na palagi nang gumagalaw sa paligid mo, matiyagang naghihintay ng iyong pansin. Espiritual na pahayag. Habang patuloy mong nararamdaman ang enerhiya sa paligid mo, mapapansin mong may mga kaisipan, panaginip, at palatandaan na paulit-ulit na bumabalik. Ayon kay Baba Vanga, nagsasalita ang uniberso sa pamamagitan ng mga umuulit na pattern, at yaong mga mapanuri at mapagmasid lamang ang makakakita ng mga katotohanang nakatago sa liwanag. Maaaring naranasan mo ang mga sandaling tila huminto ang oras, o paulit-ulit na lumitaw ang isang numero, tunog, o simbolo sa iyong araw. Hindi ito basta mga pagkakataon. Ito ay mga espiritual na palatandaan, mga gabay tungo sa kaliwanagan, layunin, at maging sa mga nakatagong oportunidad na naghihintay lamang na buksan. Tinuturuan tayo ng kulturang Pilipino na ang mga espiritu at enerhiya sa paligid natin ay buhay, at madalas, ang uniberso ay nagpapadala ng mga mensahe sa pamamagitan ng mga simpleng pangyayari sa araw-araw. Maaaring napansin mo ang apoy ng kandila na kumurap ng kakaiba, o ang dampi ng hangin na tila may dalang kahulugan. Ang mga munting palatandaang ito ay mga paanyaya mula sa uniberso, hinihikayat kang pagkatiwalaan ang iyong kutob at yakapin ang iyong tadhana.
Ngayong gabi, buksan mo ng buo ang iyong puso sa mga mensaheng ito. Ang karunungan ni Baba Vanga ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pakikinig sa panloob na tinig, ang tahimik na bulong na madalas ay nawawala sa ingay ng buhay. Ang gabay na ito ay malalim na konektado sa paglalakbay ng iyong kaluluwa, at kadalasang lumilitaw kapag ikaw ay pinakabukas o pinakamarupok. Para sa marami, ang mga mensaheng ito ay dumarating sa anyo ng panaginip, biglaang kaisipan, o mga sandaling puno ng emosyon. Ito ay paraan ng uniberso upang sabihin, handa ka na. Makinig ka ngayon. Naranasan mo na bang may parirala o panalangin na paulit-ulit na bumabalik sa iyong isip? Maaaring kasing simple nito, bitawan at magtiwala, o ginagabayan ang iyong landas. Ang mga katagang ito ay hindi basta random, taglay nila ang panginginig ng enerhiya na umaayon sa iyong personal na kapalaran. Ngayong gabi, hayaan mong ulitin ang isang parirala, ibulong ito bago matulog o ituon dito ang iyong isip habang gumagawa ng isang maliit na ritual. Ang enerhiyang iyong inaayon ay siyang magpapalakas sa tugon ng uniberso, magbubukas ng mga pintong matagal nang naghihintay ng iyong pansin. Ang mga espiritual na gawin ng mga Pilipino ay nagbibigay ng malalim na paraan upang kumonekta sa ganitong mga enerhiya. Ang pagsisindi ng puting kandila bago matulog, ang pagbulong ng iyong intensyon ng tatlong ulit, o ang pagwiwisik ng ilang patak ng tubig ng niyog sa paligid ay mga simpleng ritual na puno ng kapangyarihan. Naniniwala ang mga nakatatanda na sa ganitong paraan nakikipag-ugnayan ang mga espiritu ng ating mga ninuno at ang mga puwersa ng kalawakan, nag-aalay ng gabay, proteksyon, at pagkakataon para sa pagbabago. Sandali mong isalarawan ang iyong buhay bilang isang landas na pinapailawan ng napakaraming tanda. Ang ilan ay maliwanag at halata, samantalang ang iba ay banayad, halos di mapansin ngunit may malalim na kahulugan. Bawat tanda ay isang mensahe mula sa uniberso, isang paalala upang gisingin ang iyong kamalayan at ipaalala sa iyo ang iyong espiritual na kapangyarihan. Ayon sa mga turo ni Baba Vanga, ang mga taong marunong tumingin sa mga banayad na enerhiya ay nagkakaroon ng kakayahang tuklasin ang mga nakatagong katotohanan, yakapin ang layunin ng kanilang buhay, at ipamalas ang mga biyayang matagal nang nakalaan para sa kanila. Ngayon, damhin mo ang emosyonal na panginginig ng mga pahayag na ito. Maaaring ang mga sitwasyong dati tila magulo o hindi makatarungan ay biglang nagiging malinaw. Baka makita mo ang koneksyon ng mga pangyayari, mga tao, at mga desisyon na dati akala mo'y walang ugnayan. Ang mga pagkaunawang ito ay hindi basta aksidente, ito ay mga espiritual na pagbubunyag, mga patnubay tungo sa pag-alin sa iyong pinakamataas na potensyal. Magtiwala na ang uniberso ay maingat na nag-aayos ng lahat, kahit tila misteryoso ang takbo ng panahon. Habang isinasapuso mo ang mga mensaheng ito, alalahanin mong ang iyong buhay ay isang habi ng banal na layunin.
Ang mga maliliit na pangyayaring umuulit, ang mga biglaang pagkaunawa, at maging ang mga panaginip na nagpapabilis ng tibok ng iyong puso, lahat ng ito ay mga sinulid sa dakilang disenyo ng iyong tadhana. Ipinapaalala ng paniniwalang Pilipino na madalas makipag-usap ang kapalaran sa pamamagitan ng mga banayad na senyales, at tungkulin nating pakinggan, igalang, at sundin ang mga ito. Ang iyong intuisyon ang iyong kompas, at ngayong gabi, ginagabayan ka nito ng mas malapit kaysa dati sa katotohanang hinahanap mo. Sa huli, tandaan na ang espiritual na pahayag ay hindi lamang tungkol sa pagkaunawa, ito ay tungkol sa kapangyarihan. Sa pagkilala mo sa mga palatandaan, sa pagdama ng mga mensahe sa iyong puso, ginigising mo ang puwersang nakapaloob sa iyo na umaayon sa agos ng uniberso. Itinuro ni Baba Vanga na kapag ang isang tao ay tunay na nakikinig at naniniwala, ang uniberso ay nagsisimulang tumugon sa mga di pangkaraniwang paraan. Ngayong gabi, hayaang lumubog sa iyong puso ang pahayag na ito. Damhin ang koneksyon, ang kaliwanagan, at ang katiyakang ang iyong kapalaran ay unti-unting nabubuksan, isang banayad na palatandaan sa bawat paghinga. Manifestasyon at patnubay. Ngayon na napansin mo na ang mga banayad na palatandaan, naramdaman ang mga espiritual na mensahe, at naunawaan ang gabay mula sa karunungan ni Baba Vanga, panahon na para kumilos. Ang manifestasyon ay hindi lamang tungkol sa paghihintay ng biyaya, ito ay tungkol sa sadyang pagbubukas ng sarili upang tanggapin ang mga ito. Magsimula sa pamamagitan ng paglikha ng isang sagradong espasyo sa iyong tahanan, isang sulok, mesa, o maliit na altar kung saan maaari mong ituon ang iyong enerhiya. Sa tradisyong Pilipino, madalas binibigyang diin ang paggamit ng puting kandila upang linisin ang espasyo at akitin ang positibong enerhiya. Sindihan ang puting kandila, isara ang iyong mga mata, at huminga ng tatlong malalalim, iniisip na ang uniberso ay tumutugon sa iyong layunin. Susunod, pumili ng parirala o afirmasyon na tumutugma sa iyong puso. Maaaring ito'y katulad ng, bukas ako sa mga biyayang nakalaan para sa akin, o ginagabayan ng uniberso ang aking landas ng may pag-ibig at kasaganaan. Hinihikayat ni Baba Vanga ang pag-uulit ng mga parirala ng taos puso at may pokus, sapagkat may kapangyarihan ang vibrasyon ng mga salita. Ibulong ang Hayaan itong umalingawngaw sa iyong isip, pinagsasama ang enerhiya ng iyong layunin sa mga puwersang universal na kumikilos. Itinuturo ng pamahiing Pilipino na mahalaga ang timing. Marami ang naniniwala na mas epektibo ang mga ritual sa katahimikan ng gabi, kapag payapa ang bahay at tahimik ang isip. Gamitin ang oras na ito upang pagnilayan ang enerhiyang nais mong akitin. Isalarawan ang iyong mga hangarin na parang nasa iyo na ang mga ito, makita, maramdaman, at damhin ang emosyon na hatid ng mga ito. Mas malinaw ang imaheng nasa isip at mas malalim ang damdaming nararamdaman, mas malakas ang enerhiyang ipapadala mo sa uniberso.
Isa pang makapangyarihang gawi ay paglilinis gamit ang natural na elemento. Magwisik ng ilang patak ng tubig ng niyog sa paligid ng iyong espasyo, habang iniisip ang iyong layunin, ini-imagine na tinatanggal nito ang negatibidad at nagbubukas ng puwang para sa kasaganaan. Maaari ka ring magsulat ng iyong pangalan at nais mong resulta sa isang maliit na papel at ilagay ito malapit sa iyong kandila. Ang mga konkretong gawaing ito ay nag-ugnay sa iyong pisikal na kapaligiran sa iyong espiritual na layunin na lumilikha ng tulay sa pagitan ng iyong intensyon at tugon ng uniberso. Habang isinasagawa mo ang mga ritual na ito, pansinin ang mga banayad na palatandaan na maaaring lumitaw pagkatapos. Maaaring paulit-ulit ang isang panaginip o tila napaka-timely ng mensahe mula sa isang kaibigan. Baka may numero o simbolo na biglang humuli ng iyong pansin. Ito ay mga kumpirmasyon na ang enerhiya mo ay umaayon sa uniberso. Tinuturuan tayo ng espiritualidad ng Pilipino na igalang ang mga senyal na ito, sila ay paalala na aktibo at epektibo ang proseso ng iyong manifestasyon. Mahalaga rin ang pagpapakawala ng attachment sa kinalabasan. Mas epektibo ang manifestasyon kapag nagtitiwala ang puso sa proseso. Bitawan ang mga pagdududa, takot, at pangamba. Gaya ng binigyang diin ni Baba Vanga, ang pagsuko ng kontrol ay nagpapahintulot sa banal na timing na gumana sa iyong pabor. Magtiwala na darating ang nakalaan para sa iyo sa tamang paraan, sa tamang oras, at sa tamang paraan. Mahalaga ang konsistensya. Gawin ang ritual na ito gabi-gabi sa loob ng ilang araw, inuulit ang afirmasyon at sinusindihan ang kandila. Sa bawat pag-uulit, pinapalakas mo ang koneksyon mo sa mga di nakikitang puwersa na gumagabay sa iyong buhay. Madalas pinapayo ng mga nakatatanda na panatilihin ang isang journal ng mga insight, panaginip, at senyales na natanggap sa panahong ito. Ang pagsusulat nito ay tumutulong sa pagkilala ng pattern at nagpapatibay sa iyong paniniwala sa mga synchronicities na nagaganap sa paligid mo. Sa wakas, linangin ang pasasalamat. Matapos isagawa ang iyong ritual, tahimik o malakas, ipahayag ang pasasalamat sa uniberso sa pakikinig, sa paggabay, at sa pagpapala. Pinapalakas ng pasasalamat ang enerhiya ng iyong layunin, nagbubukas ng mas maraming pintuan para sa kasaganaan, pag-ibig, at oportunidad. Ang iyong puso, puno ng pagpapahalaga, ay nagiging magnet para sa lahat ng iyong hinahangad. Tandaan, ang manifestasyon ay hindi tungkol sa pamimilit ng kinalabasan, ito ay tungkol sa pag-aayon ng iyong enerhiya sa natural na daloy ng uniberso. Sa pamamagitan ng mga ritual na Pilipino, mga bulong mula kay Baba Vanga, at iyong nakatuon na intensyon, ikaw ay nakikibahagi sa paglikha ng iyong tadhana. Ngayong gabi, ulitin ang iyong parirala, sindihan ang iyong kandila, at isalarawan ang iyong mga hangarin na nabubuo. Damhin ang pagbabago ng enerhiya sa loob mo, parang ang uniberso mismo ay tumatango sa pagpayag. Sa pananampalataya, pasensya, at pagpupursige, ang mga biyayang matagal mo nang hinihintay ay nasa iyong daraanan na. Habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito ng magkasama, huminga ka ng malalim at damhin ang enerhiyang iyong naipon.
Ngayong gabi, napansin mo ang mga banayad na palatandaan sa paligid mo, pinakinggan ang mga espiritual na pahayag, at niyakap ang mga ritual ng manifestasyon. Bawat hakbang na iyong ginawa, bawat bulong na isinambit, bawat kandilang sinuha, ay lumikhang tulay sa pagitan ng iyong puso at ng uniberso. Ang mga biyayang hinahangad mo ay tumutugon na sa iyong mga intensyon. Tandaan, itinuturo sa atin ng mga tradisyong Pilipino na ang pasensya at pananampalataya ay susi. Ang uniberso ay madalas kumikilos sa misteryosong paraan, at ang mga senyales ay maaaring lumitaw sa mga anyong hindi mo agad nauunawaan. Ang kumurap na apoy ng kandila, biglang ihip ng hangin, o paulit-ulit na numero ay maaaring kumpirmasyon na ang enerhiya mo ay umaayon. Magtiwala na bawat maliit na sandali ay mahalaga, at ang iyong tadhana ay nagbubukas ayon sa tamang ayos. Palaging binibigyang diin ni Baba Vanga ang kahalagahan ng paniniwala. Kapag tunay mong pinagkakatiwalaan ang mga mensahe, kapag ang iyong puso ay umaayon sa vibrasyon ng uniberso, pinapayagan mong ang imposibleng mangyari ay maging posible. Ngayong gabi, inihanda mo na ang iyong sarili, sa isip, damdamin, at espiritu, para sa mga biyayang patuloy ng dumarating. Handa ka nang tumanggap ng pag-ibig, kasaganaan, gabay at proteksyon. Habang bitbit mo ang enerhiyang ito pasulong, ipagpatuloy ang paggalang sa iyong intuisyon at sa mga mahinahong bulong ng uniberso. Itinuturo ng espiritualidad ng Pilipino na pinapalakas ng pasasalamat ang koneksyon sa mga di nakikitang puwersa sa paligid natin. Kaya bago matulog, tahimik na pasalamatan ang uniberso para sa paggabay, sa mga senyales, at sa mga pagbabagong nagsimula na. Hayaan mong maramdaman ang kapayapaan, tiwala, at pananabik sa darating. Alamin na ito ay simula pa lamang. Patuloy na magbibigay ang buhay sa iyo ng mga palatandaan, oportunidad, at sandali ng kaliwanagan. Manatiling mapagmasid, bukas, at matapang. Ang iyong mga pangarap, hangarin, at layunin ng puso ay hindi hiwalay sa uniberso, sila ay malalim na magkakaugnay. Sa pamamagitan ng pananampalataya at patuloy na pagsasanay, mapapansin mo ang pagbubukas ng mga pintuan, pagpapalakas ng mga relasyon, at paglitaw ng mga bagong posibilidad na dati hindi mo inakala. Ngayong gabi, habang nagpapahinga at inuulit ang iyong piniling parirala bago matulog, hayaan ang iyong puso na mapuno ng tiwala. Damhin ang mahinahong daloy ng tadhana na gumagabay sa iyo, at alamin na naririnig ng uniberso ang bawat kaisipan, hiling, at intensyon mo. Yakapin ang paglalakbay na ito, sapagkat ito ay natatangi para sa iyo, at ang mga biyayang susunod ay magpapakita ng pag-ibig, pasensya, at pananampalatayang iyong inilaan. Lumakad sa bukas ng may kumpiyansa, na alam na bawat senyales na iyong nakita, bawat bulong na iyong naramdaman, at bawat ritual na iyong isinagawa ay naghanda ng entablado para sa mga milagro na magaganap sa iyong buhay. Ang iyong tadhana ay buhay, naghihintay na ganap na magising ang iyong kamalayan, at ikaw ay eksaktong nasa lugar kung saan ka dapat naroroon.